Sumalang na sa deliberasyon ng Kamara ang panukalang pondo ng Presidential Communications Office para sa susunod na taon na paniguradong maghatid ng mga dekalibreng programa at impormasyon para sa publiko. Alamin natin ang latest doon. May ulat si Mela Lesmoras live. Mela?
Aljo, inilatag ng Presidential Communications Office ang kanilang mga major accomplishment para sa taong 2023 kasabay ng pagbabahagi ng kanilang mga plano pa para sa susunod na taon. Dito nga yan sa budget deliberations ng Kamara. Pasado alas 4 ng hapon nang magsimula ang pagdinig ng House Committee on Appropriations ukol sa panukalang pondo ng Presidential Communications Office para sa susunod na taon. Humarap dito si PCO Secretary Cheloy Garafil kasama ang iba pang matataas na opisyal ng kanilang ahensya at mga pinuno ng attached agencies ng PCO tulad ng People's Television Network Incorporated na pinangungunahan ni General Manager Ana Puod. Sa ulat ni Secretary Garafil, nakasaad na sa kabuuan, higit 1.7 billion pesos ang kanilang proposed fiscal year 2024 budget na sana'y madagdagan pa niya sa ngalan ng pagpapatuloy ng kanilang mga programa at mga plano pa para sa bansa. Kasabay niyan, inilatag nga ng kalihim ang mga major accomplishment nila para sa kasalukuyang taon, tulad ng epektibong paghahatid ng impormasyon sa iba't ibang aktibidad, pulong at lakad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., pagkasa ng Media Information and Literacy Campaign sa pakikipagtulungan na rin sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at paglulunsad ng ilang proyektong pangteknolohiya bilang pagsabay na rin sa nagbabagong panahon at para mas maraming Pilipino ang kanilang maabot. Pangako ng PCO, mas paigtingin pa nila ang kanilang serbisyo para sa ibayong pag-unlad ng bansa. Sa panig nga ng PTV, na isa sa mga attached agency ng PCO, tiniyak din ni GM Puod ang ibayong pagpapalawak ng reach o mga naaabot na lugar ng state-run television network, kasabay na rin ang pagsasaayos ng kalagayan at regularization ng mga kawani nito. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag kanina ng ilang opisyal dito sa pagdinig.
Rest assured that the PCO is exerting all efforts to ensure the completion of the projects before the year ends and utilize the allocated capital outlay for the procurement of equipment, furniture, fixtures for both projects.
Together, let us enforce our commitment to a society that values truth and transparency, an informed citizenry that wields knowledge for the betterment of our great nation. Let us work together for a budget that will nurture a population of critical thinkers and responsible decision makers.
Aljo, kapag naman isinama nga yung budget para nga sa PTV ay nasa 1.9 billion pesos ang isinusulong na pondo para sa PCO. At Aljo, ngayon-ngayon lamang ay tapos na o na-terminate na ang budget hearing nga para sa PCO. Sa ngayon, inaabangan natin yung paglabas din ng mga opisyal dahil kausap pa nila yung iba pa nga mga kongresista dito, no, para sa mga programa pa at plano ng PCO. At Aljo, mabanggit ko na nga lamang din, no, sa panig pa rin ng PTV ay ibinida ni GM Puod na maraming programa at proyekto na dapat abangan sa state-run television network at inaasahan nga niya nananawagan din siya sa iba pang mga ahensya ng pamahalaan na maaari nga sumuporta rin sa PTV para sa iba yung pag-unlad pa ng state-run o government TV network. Aljo?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.